Share ko lang po sa inyo kasi taglamig na tata, pumapasok na naman yung taglamig ngayon dito sa Saudi Arabia. Uh, magpapadahon po tayo ng sibuyas. Pero ginagawa ko na ito. Ginagawa ko ito pero dati na. Ngayon magpapadahon ulit tayo kasi papasok taglamig. Kasi pag tag-init hindi siya nakakadahon. Ngayon taglamig magandang dahon. Nakakapagpadahon tayo. Ayan po. D one po ngayon, ngayong araw. Kaninang umaga, ginawa ko. Ayan po, nagyayelo na yung tubig niya. Uh, ngayon, kanina po puting-puti yung ano niyan, yung tubig niya. Ngayon nagyayelo na, kita yun naman. D one pa lang yun, tingnan natin bukas at tingnan din yung dahon. Kasi dyan po, ako, pag nakakapagdahon ako, dyan ako kumukuha ng pinangsasahog ko sa pagluluto ko, tulad ng pwede ka magkuha ng dahon at gawin mo ng, lagyan mo ng itlog, pwede na po eh. Ilagay mo doon sa, maglaga ka ng itlog, batiin mo yung itlog, tapos ilagay mo, isahog mo yan, yung parang style malunggay mo yung soup. Yan po, pwede po siya. Yan po, D one pa lang po yan, makikita na, abangan natin sa susunod na sa dito. Diba? Ayan po, nagbabagong tubig. See you tomorrow again, guys. D one pa lang yan, okay? Dito na siya, pangalawang araw na ngayon. Medyo umusbong na po siya. Yan, medyo tumangkad na yung ano, ah, dahon. Pangalawang araw niya ngayon. May, pero may video na po tayo noon sa D one. Ito ngayon dito. Tingnan natin hanggang ilang araw yan magkakadahon na siya. Maganda kasi magpadahon guys, share ko sa inyo, pag taglamig, tulad sa Saudi Arabia, ngayon pong buwan na ito, medyo nararamdaman na yung papasok ang taglamig. Pero mainit lang, pero iba yung kaysa yung dati na mainit, na tag-init talaga. Ngayon kasi papasok siya. Ayan, iba. Ayan. Dito na po siya, dito pangalawang araw. Morning po sa inyo lahat. Kung nasaan tayong bansa ngayon. Guys, ito na yung ano, pang-apat po na araw. Pang D four. Pang-apat na araw na siya. Pang D four na po siya ngayon. Ayan. Ayan ang, ang mas hamak po ito. Mas maliit ang dahon niya kaysa dito. Mas matangkad ito nung tinanim ko, nung D one. May video na po ako sa aking, sa aking Facebook. Ayan. Tingnan natin yung may ugat na po siya. Ayan. Yun, may ugat na po siya. Oh. Diba, may haba na ang ugat niya. Ayan. Yan po ang ugat uh, pang-apat na araw. Ayan. Kung anong haba ng ano, dahon, doon na nga, mas mahaba ang ano niya. May butas po yan, may butas yung ano ko niyan. Ayan oh. Tumampas na po siya. Ayan.
Ganyan lang po magpadahon ako. Nagpapadahon ako niyan. Minsan po sa ano lang. Yan po isa. Yung isa naman. Ayan. O, humaba na rin. Ayan. Yun. Wala pa masyado. Pero ayun na siya. Diba? Ngayon, ganyan lang ako. Sa susunod naman, papakita ko sa iyo paano magpadahon sa, sa styrofoam naman ng lagayan ng itlog. Yan po. Yung pang-apat pa lang yan ha. Pang-apat na araw pa lang yan. Tingnan natin kung ilang araw bago natin maputol. Mai-harvest natin. Okay guys, yan lang. Update-update lang tayo. Guys, ito na naman tayo mag-update. Ngayon po ay pang-apat na araw na po. Pang day four na po. Ayan na. Yan na po siya katangkad. Yung isa po humahabol po yung isa sa bandang kaliwa. Ito. Kasi ito, mas, mas mahaba na talaga yan ang ginawa natin sa unang pag, una natin pagtanim. Yan lang po. Pwede po tayo magpatubo ng sibuyas sa pamamagitan ng tubig lang po. Ayan na, muusbong na yung ugat sa ilalim. Kita nyo naman. Ayun. Kikita nyo mga ugat sa ilalim po. May mga ugat na. Kita nyo naman. Yan na po tayo. Yan. Kita nyo. Yan po, ang teknik dyan. Uh, sa susunod, iba naman ang gagawin natin. Ibang posisyon naman. Kasi yan ang ginawa ko dyan. Bumili ako ng isang maliit na, pinakamaliit na bag dito. Yung pangsibuyas na bag, yung pisnit ng ano, yung lagay ng sibuyas na isang bag dito sa Saudi Arabia. Makikita ko sa inyo. Na may na dati na siya naka usbong, may nakatubo na siya na maliit, kagaya nito nasa gilid. Kagaya niyan, ganyan na siya dati. It, may ganyan siya dati. Ito mas mahaba itong konti, mas mataas kaysa dito. Ngayon huma, mas ano talaga, pag mahaba na dati, mahaba talaga. Sa di sa kayang habulin. Depende po sa ano nila sa simula kung kaano kahaba. Yan po. Pang ano na po yan nila ngayon, pang di apat na po, pang apat na araw na. Nung sixteen natin yan ginawa eh. Eh twenty pa lang po ngayon. Yan, update lang tayo. Eh pwede talaga magpaano. Sa susunod, iba naman ang gagawin natin kung alin mas maganda. Ibang posisyon naman gagawin natin sa susunod. Yan kasi, yung may dati na nakalagay doon, nakatubo doon sa lagayan ko, pagtingin ko may nakausbong na, kaya diniretso ko ng pagtanim. Sa susunod, ibang posisyon naman gagawin ko. Kung alin mas madali, mas maganda. Yan po ha. Update-update lang tayo. Pang ano na po to, pang apat na araw na po.
Kaya titingnan natin kung anong, hanggang anong pwede natin pitasin na o putulin. Kung anong ilang araw natin bago natin putulin para malaman natin. Ayan. Okay. Yan ang first position natin. May mga, may iba pa akong position na gagawin bukod dyan. Direct ano lang kasi yan eh. Direct seedling na direct ng pagtanim ko ng wala na akong ginawa. Nakita ko lang may nakausbong, tinanim ko agad. So susunod, may gagawin tayo sa iba namang pamamaraan. Okay guys, update, update lang tayo. Okay, sana lahat tayo nasa magandang kalagayan. Okay, thank you.